Hello, hello, hello. Hello, good afternoon, good evening, and good morning sa mga sulok tayo ng daigdig, ano. So, kahapon, ang available staff ng National ay nakipagkita sa mga staff and commander ng NOLCOM, Filipino Guerrilla Forces Northern Luzon Command, ano. Nagkita-kita kami at mayroon silang mga project proposal, mga possible na camp in every province at possible medical mission at napag-usapan rin ang identification ID na bawat isa, paano. At yan ay individual na ID. Kung magkano na pag-usapan. So, yun yung babayaran natin kasi nga wala pa tayong pondo ko kasi nga volunteerism tayo. At gagawa natin ng paraan na magkaroon tayong pondo. But as of now, eh, tulungan natin ang bayan natin. Why tulungan ang bayan natin? Pag tinulungan mo pag sumali ka sa Filipino Guerrilla Forces, understood, mayroon kang advokasya na tulungan natin ang ating bansa na nalulugmok sa putikan, ano. Sino man pero sa totoo lang, the worst ang administration na yun. I'm sorry, ano, pero yun kasi ang katotohanan eh. Kayo ba, kontentado na ba kayo sa nangyayari? Ano bang nakikita nyo? Ano bang project? So, doon sa mga troll, kung pupwede sana, mga vloggers, mystery media, lagi nyo i-promote ang gobyerno sa kanilang mga nagawa. Eh, minsan, ito yung observation ko, ano? Minsan, nagbibigay kayo ng mga, <coughs> excuse me, ano? Na nagbibigay kayo ng accomplishment o nagawa ng administration. Pero kung i-compare mo doon sa perang lumabas, parang hindi umabot sa 30%, ano? Yung 70%, saan napunta ang pera? Yun ang tanong doon. Yung 30% lang nakita mo, dapat sana makita mo lang 60% or 70% na project, yung 30% kahit nakatago na, hindi nyo na alam. Okay na yun. Maaring okay na yun kasi mayroong SOP ang gobyerno. Pero baliktad eh. 30% ang nakikita mo accomplishment, activities. Pero yung nawawala na hindi mo nakikita, 70%. So hindi parang gagawa na talaga eh. Gagawa na talaga ang gobyerno. So ako, hindi ako kontentado sa administration na ito. Now, kung kayo ay kontentado, pwede ba huwag kayo maging troll, huwag kayo mag-personal attack. Depensahan nyo yung Marcos administration. Ano ang pagdepensa nyo? Una, marami siya nagawang project. Pangalawa, lagi siyang busy. Pag-iikot sa ating bayan. Mga ganun ba? Hindi yung magpresidente ka na lang. Ano yun? Hindi productive yun. Isip yun ng hindi matinong Pilipino. Now kami, kung bumabatikos sa gobyerno, matino kami. Kaya nga, nagbabatikos kami, nagpupuna kami kasi ayaw namin ang ating gobyerno bumagsak. Yun yung point ko doon. Ano? So yun lang, pakinggan nyo yung activities namin kahapon na makikita, pakinggan nyo. Okay, thank you. Hello, nandito sa Paombong tayo. Paombong, ano? Paombong. Yan. Oh, ito. Laki. Then, Paombong. Hop. Ito yung akin. Ayan, Paombong. Okay, Paombong. Mamaya mo na magpakilala bawat isa.
Ito yung FGF.
Ito yung commander ng Nolcom. <laughs> Kaway-kaway lang, mate. <laughs>
Ano na po?
Okay. Tayo na. Okay.
Pamangkin ang tatay ko.
Sir, dala mo yung ganyan mo.
Ano nga tuig ka nga?
Ha?
Dala mo yung ganyan mo.
Dala.
Oh, hindi, alam mo pa yung
Bakit?
Ah, so ano mga apelyido dinadala mo sa Carigara?
Bakit isa walang small?
Yung isa ito.
Meron din tayo.
Misis ko umiinom
Sige po, kindly pakitaas po yung inyong kanang kamay at repeat after me, ano? So, ako, si, paki-state yung inyong pangalan,
Ako, si Ricardo Isidro,
ay isang membro ng Filipino Guerrilla Forces.
ay isang miyembro ng Filipino Guerrilla Forces.
Buong katapatan na nanunumpa sa watawat ng Pilipinas
Buong katapatan na nanunumpa sa Konstitusyon ng Pilipinas
at sambayanan ng aking paglilingkuran.
at sa aking sambayanan ng aking paglilingkuran.
Ako'y maglilingkod na may dangal,
Ako'y maglilingkod ng may dangal,
katarungan at kalayaan.
katarungan at kalayaan.
Gagampanan ko ang aking tungkulin
Gagampanan ko ang aking tungkulin para sa bayan
para sa bayan at kapakanan ng mamamayan.
at kapakanan ng mamamayan.
Belinda, please assist natin solo. Handa ako na ialay ang aking buhay
Handa akong ialay ang aking buhay
para sa kalayaan at kasarinlan ng Pilipinas.
para sa kalayaan at
Kumikilos para sa sambayanang makadiyos,
kumikilos para sa sambayan
makatao, makakalikasan, makabansa, at maka-Pilipino Guerrilla Forces.
makatao, makakalikasan, makabansa, at maka-Pilipino Guerrilla Forces.
Okay, so again, congratulations po sa inyo and welcome to FGF family. Okay, so palakpakan po natin ang ating mga bagong.
Kaya congrats. Huwag muna kayo umalis. Congrats muna. Dito, pila dito, sunod. Huwag muna alis kasi nga yung mga ibang mga commander mag-congrats.
So, congratulations sa inyo.
Congrats. Ikaw, mate, doon.
Congrats. Thank you.
May congrats rin.
Congratulations. Congratulations.
Thank you. So, may short message ako, ano? May short message ako. Mag-short message ako. Dahil lang, nagma-meet kami. Dahil lang, meeting.
Okay, congratulations sa lahat ng miyembro as officer. Mayroon dito Deputy G1, Delegated Region 4B Commander, and Youth Commanders under supervision of personnel. So sa lahat na narito ng mga commanders and Filipino Guerrilla Forces. Impronto lang ito ang akin sasabihin kung ano yung pagkaintindi nyo sa guerrilla. Kaya nga sabi ni Commander Regi, nanggaling siya sa Mount Samat, na kung saan doon nag-originate yung guerrilla forces, andoon yung kalayaan natin noong April 9. At April 9 natatag ito. Ang objective lang naman natin is to protect our family, country, and in the community. So yun lang yung ating primary mission. We are a pro-government. We are not anti-government. But we are anti-corruption and anti-communism. No corruption, no NPA. Ganun lang yung explanation ko. Now, kung we need more explanation, bakit pag walang corruption, walang NPA, mahaba explanation ko yan sa YouTube. Basta walang corruption, walang issue laban sa gobyerno, sino pa ang magre-rebelde? Dahil naibibigay na natin ng tamang serbisyo sa taong bayan. Pero ang gobyerno kasi natin ngayon, sa panahon ng ating administration ngayon, Marcos administration, walang control. Walang control ang corruption sa ating bansa. Ang sabi ko dyan, ang logic ko, kung mahal natin ang ating apo, kung mahal natin ang apo natin, ngayon pa lang mag-isip tayo, paano natin mabago ang bansa. So, we are under a People's Initiative, Republic Act 735. Wala tayong violation. Ang atin lang ay pinoprotektahan natin ang ating bayan. Wala tayong ibang ini-inspire kung hindi maayos ang ating bansang Pilipinas. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyo lahat.
Palakpakan natin si Commander. Group picture siguro tayo using our
Oh, yun, sige.
Kanina ito?
Hindi na sila.
So, siguro, up, upo ang iba. Upo para makuha.
Hindi pa siya naka-off.
Upo. Para yung nakatayo.
Sir, lahat po tayo.
Doon ang cameraman sa kano, sa kano. Oh. Dikit-dikit lang.
Akin na yung isa.
Okay, okay.
Okay, oo. Sa baba, ang cameraman. Hindi kaya.
Hindi kaya.
Sa baba.
Oh. Hanap ka na kita. Dito pa ako.
Carry pa, sir.
Dito? Ah, tara, dun tayo. Excuse me, excuse me.
Okay.
Kanino ito? Naka-video pala to.
Ay, sa akin yan, sa akin yan.
Ay, naka-video sir, oh, sir.
Video na yan. <laughs> Para pang vlog natin yan. Wala naman kwan yan eh. <laughs> Para na lang picture, picture, picture lang. Hindi yan oh, souvenir, hindi naman maubos ang film niyan eh.
Souvenir kamo.
Ay, parang, ay, pasok po kayo ng konti.
Huwag po kayong mahiya, magdikit-dikit po.
Tiket, tiket. Tiket, tiket para makita.
Oo. Kailangan po tight tayo as a group. Ay, teka. 1, 2, 3. Oh.
Oh, bigay mo kay Kwan para masama ka rin.
1, 2, 3. Ayan.
Oh, hanap, ikaw,
Ay.
Palitan, palitan.
Kwan, Commander, Operation Officer.
Ay,
Okay, pwede mo nang i-off yan pagpa-picture ka. Off mo, off na lang.